Hello, hello, hello! Ayan, magluluto po tayo ng ating suman. Meron pa ako ditong dahon mula sa aking backyard. Nilaga ko lang po ito at pinunasan kagabi, ayan. Malinis na po yan at pinunasan ko na lang siya. Yung maabot ko lang na dahon. So, meron pa ako ditong malagkit at niyog na kinayod ko lang. Ayan, may pangkayod po ako dito. Bumili ako ng dalawang niyog. Ito po ay isang niyog lang at ito ang isa, isa din. So ito, gagamitin ko po ito para iluto ko dito. At ito naman ay panglaga natin. So samahan niyo po ako sa aking paggagawa ng suman. Ang gagamitin ko lang dito ay asin. So ayan. So ayan, andito po tayo magluto sa aking kawali na pangmalakasan. <laughs> Ito po ay napakalaki. Ayan ah. Sobrang laki. Malaki to. Ginagamit ko lang siya sa pag may handa. Ayan. So ilagay ko po yung gata na pangalawang gata. Natin siya ng asin. Ayan. Timplahan po natin. Timplahan po natin. Ayan. Kailangan tamang-tama lang ang gata, ay ang asin. So, ilagay ko po yung ating bigas. Yung glutinous rice po na 1 kilo, hinaluan ko po siya ng 3 takal na normal na bigas. So, hinugasan ko po siya at so, hinaluan ko po siya ng normal na bigas kasi pag lahat ay malagkit, sobrang lagkit po siya. So, gusto ko yung ano, ayan, meron siyang kaunting at ilagay ko po ito ang pangalawang gata.
Ay, unang gata. Yung ano yan, yung talagang purong gata siya. Kasi mamaya pag kumulo, ano siya. So, anuhan po natin, antayin po natin kumulo. Check ko po yung alat niya. Kailangan maganda ang pagkatimpla. Ano, dagdagan ko po siya ng asin. Ito yung gusto kong suman na asan na ano lang siya, asin. Sa probinsya, yung tinatawag na ibos at puso. Pero yung puso at ibos, sa ano yun niluluto, sa dahon ng niyog. So wala tayong dahon ng niyog, so dahon ng saging lang ang meron tayo dito. So yan. So ang gagawin ko kasi yon, bigas lang yun, isusok mo lang siya sa ganito bago ilagay doon sa dahon ng ano, sa tawag dyan, dahon ng niyog. Tapos iluluto. Pero ito, dito, iluluto ko siya ng parang hindi, half cook lang siya. Tawag dyan. So, check po natin kung tama ba yung kanyang alat. Ayos na, okay na yung alat. Hindi rin maganda pag matindi ang maano alat. So, antayin po natin kumulo. So, ayan siya. Kailangan anuhin natin ang ilalim kasi magtututong. Ayan. I-add natin tong naiwan. Pag natuyo ito ulit, saka natin ibalot sa dahon ng saging bago lutuin ulit siya. So, takpan ko po siya para ano. Ayan. Ito yun. So, hanguin po natin ito at ibalot sa dahon ng saging.
At lagain. Yan. So, yan. So, dito naman ay magluluto tayo nitong ating sineparate na grated coconut. At lagyan po natin ng asukal. So, ayan, lagyan po natin siya ng asukal. Asukal. Gawin po natin itong minatamis kasi ipapalaman po natin ito dun sa suman. Hindi lahat, hatiin ko lang. Konti lang kasi ito. Ayan, pwede na nating hanguin. Ayan. <clears throat> Tapos, i-ano ko lang siya sa ilalim. Parang palaman siya sa ilalim. Asin lang to, asin. Tapos lalagain ko siya ulit.
So, ayan. Ito na ang aking sinalang ulit, pangalawa. At ito ang sinalang natin kanina. So, i-check natin kung ito ay luto na. So, ayan. Ayan, luto na ang ating, tingnan natin to kung luto na. Init. Oh. Check natin. Wow. Sarap, luto na. Ayan, sarap. Ay, ito yung may palaman. Yan siya, oh. Ayan. Sarap. Luto na. Luto na yung ano, yung ating suman. So, ayan. Thank you so much po sa inyong lahat. Kain tayo and Happy New Year. Ayan na ang ating finished product ng suman ni Lory's Kitchen sa araw ng New Year.